Ang mga halaman ay walang duda na isang magandang bagay na kaakit-akit sa mga tao. Makukulay, matitingkad at ang ibang mga halaman din ay nagdadala ng magandang energy at swerte sa ating bahay. Bagamat maganda, hindi lahat ng halaman ay kaaya-aya. Ang ilang kemikal sa mga halaman ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa mga tao gaya ng pagkalason o pagkamatay. Sa videong ito ay itinatanghal namin ang mga pinaka nakakamatay na halaman na matatagpuan sa Pilipinas. Baka mamaya ay nasa bakuran mo na pala ito. Kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome nga pala sa Alamin Natin, ang channel kung saan siguradong may matututunan ka. Dieffenbachia o Dumb Cane. Ang halamang ito ay nagmula sa tropical ng Amerika. Ngunit ngayon ay nasa iba't ibang panig na ng mundo gaya ng Pilipinas. Ang halamang ito ay minsang napagkakamalan na indoor plant, ngunit may masamang epekto ang halamang ito sa tao, gaya ng malubhang pamamaga, paglalaway, hirap sa paglunok, hirap sa paghinga, pagkasira ng kidney, diarrhea at dermatitis. Ang dahilan nito ay ang bawat halaman ay nagtataglay ng karayom na merong calcium oxalate crystals. Kung aksidente mong nalunok o napasok ang halamang ito sa bibig mo, ay magdudulot ito ng matinding sakit o pamamaga ng iyong bunganga o labi. Sa sobrang toxic ng halamang ito, ginamit ng mga sinaunang tao ang katas ng halamang ito sa kanilang sandatang araw upang magsilbing lason. Rosary Pea. Ang halamang ito ay makikita sa India, Sri Lanka, Thailand at Pilipinas. Ang Rosary Pea ay isang cold-blooded killer at payat na halaman na gumagapang sa mga puno at palumpong. Madali itong matukoy ng mga tao sa pamamagitan ng mga buto nito na bright red at may black spots. Ayon sa balita, nakamamatay ang mga buto nito dahil kahit 3 micrograms lang nito ay maaari nang pumatay ng isang tao. At ang paggamit sa mga buto nito bilang beads ay hindi rin ipinapayo dahil may mga balitang may mga taong namatay dahil ang ginamit nilang panusok o karayom sa paggawa ng rosary pea beads ay aksidente nilang naitusok sa kanilang kamay. Wolfsbane. Oo, ang halamang ito ay maganda at madami ding nagbebenta nito online sa Pilipinas. Ngunit huwag magpapaloko sa ganda nito. Ang wolfsbane ay galing sa klasifikasyon ng mga halamang buttercup family. Ang halamang ito ay tinatawag ding devil's helmet dahil nagdadala ito ng maraming quantity ng lason na tinatawag na alkaloid pseudoaconitine. Ang lason na dala ng halamang ito ay sobrang mapanganib na ginagamit din ito ng mga tao sa Japan bilang lason sa kanilang sandata upang pumatay ng mga lobo. At kung mapapansin mo, ang pangalan nito ay galing sa salitang wolf dahil ginamit ito upang pumatay ng mga lobo. Sa kasaysayan, ginamit ng Germany ang lason nito sa bala ng kanilang mga baril.
Ginamit din ito sa Asia bilang lason sa tubig. Kapag aksidente mong nalunok o naisubo mo ang katas ng halamang ito, makararamdam ka ng burning sensation sa iyong tiyan at limbs. At kung maraming doses naman ang iyong nakonsumo, ay maaari itong magdulot ng pagkamatay sa loob lamang ng 2 oras. Para sa iyong ideya, 20 ml lamang nito ay sapat na upang pumatay ng tao. English Yew. Isa ito sa pinakadelikadong halaman sa mundo. Kung ikaw ay magde-decorate ng iyong hardin, ang mga decorator ay rinerekomenda ito bilang pundasyon sa mga hedge o halamang bakod. Pero huwag kang magpapalinlang dahil lamang sa aesthetic value nito. Ang mga malambot na red berries nito ay kinakain ng mga ibon at ito lamang ang parte ng halaman na walang lason. Ang 50 grams na lason ng halamang ito ay maaaring pumatay sa tao. Ang mga sintomas na dulot nito ay muscle tremors, nahihirapan sa paghinga, kumbulsyon, pagkokolap at maaaring humantong sa kamatayan kapag napabayaan. Belladonna o lubi-lubi. Kilala din ang halamang ito sa tawag na deadly nightshade. Ang pagkain o pagkalunok sa halamang ito, lalo na sa mga batang halaman, ay napakadelikado sapagkat ito ay sobrang nakakalason. Ang mga simptomas na dala ng halamang ito ay pagkawala ng boses, pamamaga ng bibig, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga at convulsions. Lahat ng parte ng halamang ito ay nakalalason, ngunit ang blueberries na bunga ng halamang ito ang pinaka-toxic. Kahit 10 piraso lamang na bunga ng halamang ito ay sapat na upang makapatay ng tao. Trompeta o Angel's Trumpet. Ang halamang trompeta ay napakaganda, ngunit sa likod ng kagandahan ng halamang ito ay ang nakamamatay nitong lason. Traditionally, ang halamang ito ay ginagawang hallucinogen at intoxicant dahil mayaman ito sa scopolamine, hyoscyamine at atropine na napakadelikadong uri ng alkaloids. Ang pagka-overdose sa mga ito ay maaaring maging sanhi ng pagkalason dahil maaari itong magdulot ng mabilis na tibok ng puso o cardiac arrest. Para bigyan kayo ng ideya, sapat na ang 4 grams ng trompeta leaves upang maging mapanganib sa isang bata. Noong 2012, na-feature ang hyoscine na matatagpuan sa trompeta bilang world's scariest drug. Pongpong o suicide tree. Ang prutas ng halamang ito ay tinatawag na otalanga na nagtataglay ng mabisang toxins na ginagamit sa homicide at suicide sa bansang India. Ang mga simptomas nito ay burning sensation sa bibig, violent vomiting, irregular respirations, headache, irregular heartbeat, coma at pagkamatay. Naiulat na merong 500 cases ng fatal poisoning mula 1989 hanggang 1999 sa Kerala, India. Ikaw, nakita mo na ba ang mga halamang ito sa iyong bakuran o kaya ay napaglaruan mo ang isa sa mga halamang ito noong bata ka? Alam mo bang nakakalason ang mga halamang ito? At kung nagustuhan mo ang aming video, i-click mo ng like button, mag-subscribe ka na din sa aming channel at i-click ang notification bell upang updated ka palagi sa tuwing nag-upload kami ng nakakamanghang video. I-share mo na din ito sa iyong mga kaibigan o kapamilya dahil baka nasa bakuran pala nila ang mga halamang ito. Dahil sharing is caring. Magkita-kita muli tayo sa susunod naming video.